Pakiramdam ni Carmela ay umakyat ang dugo sa kanyang ulo. Nanlamig ang buo niyang katawan. Kitang-kita rin niya ang pagkabigla sa anyo ni Amir nang makita siya. Carmela, I want you to meet the love of my life, my fiancé, Hussein. Ani Alay. Darling, she's the one I was telling you who's going to make our wedding the best. She flew all the way from the Philippines to be here until our wedding is over. How are you, Carmela? Inilahad ni Hussein ang kamay. Mabuti na lang at nagawa niyang tumayo para tanggapin ang pakikipagkamay nito. It was not right to shake hand with a Muslim while you were sitting. Natutunan niya iyon sa H R D manager noong nagtrabaho siya sa Maximum Telecom. Oh, and he's Amir, Hussein's best friend, but unfortunately did not accept the invitation to be the best man.
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always
Baling ni Alay kay Amir. Kung maaari lang na maglaho si Carmela ng mga sandaling iyon.
nowhere else to go.
Gusto niyang bumuka ang lupa at lamunin siya o magkaroon ng ipo-ipo at liparin siya palayo sa lugar na iyon.
I could bear giving up is all that I can.
Tinanggap niya ang project na iyon sa pag-asang hindi magkukrus ang mga landas nila ni Amir.
Surrender to you. Take me in your
Hindi naman ganoong kaliit ang Dubai para sa loob lamang ng isang araw ay nasumpungan niya ang sarili sa harap nito.
with your love, find my rest that I can see.
Matiim ang tingin ni Amir nang sulyapan niya ito. She was tongue-tied. Hindi niya alam kung ano ang gagawin o sasabihin. Ni hindi niya magawang makipagkamay dito o batiin ito. The feeling was just unexplainable. Nakakunot ang noo ni Hussein. Shuhada! What is this? Do you guys know each other? Palipat-lipat ang tingin nito sa kanila ni Amir. Nakiayon si Alay sa obserbasyon ng nobyo. Aywa! What's happening?
Si Amir ang unang sumagot. She worked for me years ago. She did not finish her contract. Sagot nito bago bumaling sa kanya. Welcome back to Dubai, Carmela. The ban was only one year. You can work here again. I thought you didn't want to work in U A E again. Kinailangan niyang lumunok bago sumagot. I am employed in the Philippines. This, this job is on a project basis. I am here on a visit visa, not on a working visa. What a surprise! Pakli ni Alay. My God! So you know each other! What a small world! Isang nakakalokong ngiti ang isinagot ni Amir. I know her, of course. Ibinaling nito ang tingin sa kanya. I know Carmela from head to toe. Nag-init ang mukha ni Carmela. She gathered her briefcase and laptop bag. Hindi niya kayang tagalan ang tensyong yun. I'll go ahead, Alay. It's nice meeting you, Hussein. And how about me? It's not nice seeing me again? Pahaging ni Amir. It's good to see you again, Sir Amir. Her voice cracked. Sana'y hindi yun nahalata ng mga kaharap niya. I... I really have to go. I'll drop you off, ani Alay. No, I'll just take a taxi. I can manage. Where are you headed? Tanong ni Amir. Si Alay ang sumagot sa tanong ni Amir. She's staying in my unit in Jumeirah Lake Towers. Great. I can drop you there. I have a meeting in Movenpick in J L T. Amir was showing a sardonic smile. Malakas na malakas ang kabog ng dibdib ni Carmela. No, no need, Sir Amir. I'll have to go somewhere first. Kalas. Bumalik ang mabalasik nitong tingin. Bumaling ito kay Hussein. Nag-usap ang mga ito sa Arabic bago nagmamadali na itong tumalikod matapos kamayan si Alay. Carmela was caught off guard. Sa loob ng halos dalawang taong pagiging executive assistant niya ni Amir, ay alam na alam niya kapag naiinis ito. Ang ibig sabihin ng kalas ay okay o fine sa English. Alam niya na kapag halos magsalubong na ang mga kilay ni Amir ay nabubwisit ito. Eh, ano namang dapat nitong ikabwisit?
Nagtatanong ang mga mata ni Alay, pero bago pa ito makapagsalita ay inunahan na niya ito ng paalam. I really have to go. I'll see you tomorrow. Tumalikod na siya bago pa man ito makasagot. Alam niyang hihingan siya nito ng paliwanag sa awkward scenario na naganap. Kung bakit kasi mahigit limang minuto na siyang nakatayo ay wala pa ring taxi. Walang ano-ano'y may pumaradang Porsche sa harap niya. Nakababa ang tinted glass niyon at muling inatake ng malakas na tibok ang kanyang puso nang makitang si Amir ang sakay niyon. He was wearing dark eyeglasses. Get inside. Umiling siya. No. Don't make a scene. We need to talk. Need to talk? Bakit? Magkasunod na tanong niya sa likod ng kanyang isip. There's nothing to talk about. Just get inside. Mariing utos nito. I am not your employee. You're not my boss. Maswerteng may dumating na taxi. Agad siyang sumakay. Jumeirah Lake Towers, my friend. Aniya sa Indianong driver. Nang makalayo na ang taxi ay saka niya hinayaang tumulo ang mga luhang kanina pa pinipigil. Bakit ganoon pa rin katindi ang epekto ni Amir sa kanya? Bakit kailangan pa silang muling magkita? At bakit kailangan niyang umiyak? Bakit all these years ay laman pa rin ito ng puso niya? Ang daming bakit na hindi niya alam ang sagot. Naiinis siya sa kanyang sarili. Naisip niya si Miko. Ang kanyang si Miko na kamukhang kamukha ng ama nito. Pinahid niya ang luha. Hindi siya dapat magpadala sa emosyon. Past is past. She needed to guard her emotions, most especially her heart. Tatlong buwan lang siya sa Dubai. Kung magkita man uli sila ni Amir, malamang ay sa araw na ng kasal nina Alay at Hussein. Hindi pa rin siya makapaniwala na muling nag-cruise ang mga landas nila ni Amir. Niwala nga siyang balak tawagan ng mga dating kasamahan sa Maximum Telecom para hindi makabalita tungkol sa lalaki. Pagkatapos ay muli rin pala niya itong makikita. Ni hindi rin siya nag-attempt na makipag-communicate sa isa man sa mga ito magmula nang bumalik siya sa Pilipinas. Pinaglalaruan talaga siya ng tadhana.
Pinilit niyang ipahinga ang utak nang makarating sa apartment, ngunit nakatulugan niyang si Amir ang nasa isip. Nagising si Carmela sa ring ng kanyang mobile. Si Alay ang nasa kabilang linya.
Hi, Carms! Just want to ask if you want to join us for dinner. We're nearby. Nasa Dubai Marina kami.
Anito. Sinulyapan niya ang wristwatch na nakapatong sa bedside table. Fifteen minutes past seven in the evening. Matagal-tagal din pala siyang nakatulog. No thanks, Alay. I'll just order from the restaurant downstairs.
Are you okay?
Yeah, I'm fine.
Para kasing iba ang boses mo.
Mm, napaidlip kasi ako.
Are you sure you don't want to join us?
Yeah.
Um, Carms, I don't want to ask personal pero may gusto sana akong itanong sa'yo.
Tungkol saan? Tanong niya kahit sigurado na sa tinutumbok nito.
Did you and Amir share something in the past?
Kahit alam na niya ang itatanong nito ay nabigla pa rin siya. Kinailangan niyang magtahi ng kasinungalingan. Wala siguro. Nagalit lang siya sa akin kasi hindi ko tinapos ang kontrata ko dati.
And why did you not finish the contract?
Mm, personal lang dahilan. I had to go back home.
Ah, okay. Ewan ko pero para kasing ibang pakiramdam ko kanina. Ibang basa ko sa tinginan ninyo ni Amir. He is Hussein's best friend kaya close din siya sa akin. You know, he is...
Pinutol agad niya ang iba pang sasabihin ni Alay. I don't want to talk about my previous boss, Alay. I'm sorry to interrupt you.
Oh, sorry. Pasensya na. Okay, I have to hang up na. See you tomorrow?
Yeah. I'll see you tomorrow. Unang araw pa lang niya yun sa Dubai, pero sobrang stress na ang inabot niya. Gusto na niyang hilahin ang mga araw para matapos na ang tatlong buwan. Gusto na niyang mayakap si Miko. Ayaw niyang muling makita at makausap si Amir. Iyon ang sinasabi ng kanyang isip, pero iba ang sinisigaw ng kanyang puso. Nagdesisyon siyang mag-shower para mawala ang pamibigat ng kanyang katawan. It took her only ten minutes in the shower. Tamang-tamang lumabas siya sa banyo nang may nag-doorbell.
Napakunot ang noo niya. Who could it be? Imposibleng si Alay. Kausap lang niya ito kani-kanina. Besides, may duplicate key ito ng unit. Baka naman taga-reception yun o sa management ng building. Lumapit siya sa pinto. Yes, who is it? Tanong niya. Amir.
When there
Napahawak si Carmela sa hugpungan ng bath towel na nakabalot sa kanya.
comes
Anong ginagawa ni Amir doon? Estupida talaga siya. Sana'y sinilip muna niya sa hole ng pinto kung sino ang nasa labas. Malakas na malakas ang kabog ng kanyang dibdib.
more than I could bear, giving all that I
What do you want? Pinigil niya ang sariling silipin ito.
can to you.
I told you I'll be around J L T. I decided to drop by. Then what do you want from me? We'll talk. Open the door. No! What was he thinking? Kung makapag-utos ito, parang noong boss pa rin niya ito. Wala sa bokabularyo nito ang gumamit ng salitang please, thank you, at sorry. Why? Are you scared of me? No. Why should I? Then, open the door and let's talk. There's nothing to talk about. I don't want to see you. Hindi agad ito sumagot. Alam ni Carmela na nasaling na naman niya ang ego nito. Hindi niya napigilan ang sariling silipin ito sa hall. Sumasal ang dibdib niya. He was still there, standing, kagat ang ibabang labi. Na-mannerism din ni Miko. Namana sa ama. The mannerism she liked so much about him. Naka-long-sleeved polo ito. Hindi nga lang niya mawari ang kulay. God, she missed him. Pero alam niyang kapag binuksan niya ang pinto, hindi niya maipapangakong maitatago ang totoong nararamdaman. Ayaw niyang isugal na naman ang kanyang puso. Tama na ang sakit na pinagdaanan niya sa loob ng anim na taon. Hindi pa ba siya matututo? May pamilya na ito. Muling nagsalita si Amir. Why are you so stubborn? You are the only woman who turned back on me. You are the only woman whom I am pursuing but didn't want to even talk to me. Are you hiding something from me?
Kinabahan siya. What will I hide from you? Nothing. I just don't want trouble. I... I have a family. Um, a husband. It's immoral to talk to a man. You're lying. I'm not. Alay told me you're single. Mas dinaluhong ng kaba ang dibdib niya. Hindi lang basta kaba kundi takot. God, hawak ni Alay ang profile niya. Personal na nabanggit niya ritong mayroon siyang anak. Hindi pa niya gaanong kilala si Alay, pero base sa ilang beses na nilang pag-uusap, may pagka-inquisitive ang babae. Huwag naman sanang ikwento ni Alay ang lahat. I... I am not yet married, but I have a live-in partner in the Philippines. Kailangan niyang pangatawanan ang pagsisinungaling. Gusto niyang ipagsigawan na may asawa na rin ito kaya hindi magandang mag-usap sila. Good try, lady. Let's just talk. And don't make me wait. Napapikit si Carmela. Sinabi nitong stubborn siya pero mas higit na stubborn ito. At kailan pa ito naging persistent? Wala sa bokabularyo nito ang mamilit. Pero tingin niya hindi ito talaga titigil hanggat hindi siya lumalabas. Huminga siya ng malalim. Carmela, why are you so insistent? You're not my boss. Tell me what you're up to. I said we'll just talk. For old time's sake. Is that hard to understand? For old time's sake? Ano ang gusto nitong pag-usapan nila? They only had a one-night stand. Doon na natapos iyon. Suko na siya. Mukhang hindi talaga siya nito titigilan. Okay. Wait for me in the lobby. I'll be there. Hindi niya hahayaang magkasama sila sa loob ng bahay. Otherwise, para na rin niyang ipinagkanulo ang sarili. Why not come with me now? I have to change. Let me in. I'll wait for you inside. No! Narinig niyang tumawa ito. <laughs> You really are scared. I don't know if you're scared of me or you're scared of yourself. Anyhow, you won. I'll be waiting for you in the lobby. Five minutes maximum.
Napahinga siya ng malalim. Same old Amir that she used to know. Mahilig magbigay ng deadline. Nang makabawi sa pagkalito ay nagmamadali na siyang nagbihis. Pinili niyang isuot ang pinaka-old-fashioned niyang blusa. Red cotton blouse iyon na V-neck. Itinerno niya sa kulay black na leggings. Mabuti na lang at nag-half bath lang siya. Hindi nabasa ang kanyang buhok. Ipinusod na lang niya iyon. Nag-isip siya kung mag-a-apply pa ng makeup. She opted not to. Ayaw niyang isipin ni Amir na nagpapaganda siya para dito. Hindi rin siya nagpahid ng lipstick. Naglagay lang siya ng lip gloss. Natural na mapula ang kanyang mga labi. Tinitigan niya ang refleksyon sa salamin. Kung paniniwalaan niya ang sinasabi ng marami, hindi mahahalata sa figure niya na may anak na siyang limang taong gulang. Hindi rin halata ang edad niyang tatlumpu. Maraming nag-aakalang nasa early twenties pa lamang ang kanyang edad. She had pleasant and pretty face. Yun nga lang, madalas mapansin ng marami na malungkot ang kanyang mga mata. She was going to have a face-to-face encounter with Amir. She had to be strong. Kailangang mapangatawanan niya ang palaging isinisiksik niya sa kanyang isip na hindi niya ito mahal. Pagbibigyan niya ito ngayon para matapos na. Muli niyang sinipat ang sarili sa salamin. If Amir sees him very plain and simple, paniguradong hindi na siya nito kukulitin. Hindi hindi siya nagwisik ng perfume. Hindi yon kailangan. Ilang beses muna siyang huminga ng malalim para mawala ang kaba. One thing was for sure, ayaw niyang may sumunod pang usapan sa pagitan nila pagkatapos ngayong gabi. Habang nasa loob ng elevator ay punong-puno ng hangin ang kanyang dibdib. Uneasy ang kanyang pakiramdam. Sana naman ay malagpasan niya ang pakikipag-usap kay Amir na hindi siya malalagay sa alanganin.
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can. Surrender to you.
Quattro Tagalog Online Stories. Please like, subscribe, and share.